What's up mga tropa peeps? Kuya Alpha, ito na yung uh, cellphone na pinadala mo sa akin. Saka ito yung uh, laptop na pinadala mo sa akin. Ayan. Thank you, thank you Kuya Alpha. Medyo ano na yung boses ko kasi nadali ko ng ano eh, ubo. Hmm. Ang ganda niya, matulin. Uh, tulin ang laptop ni Kuya Alpha. Tapos ito, yung cellphone na to, ang linaw ng camera. Kaya maganda mga magiging uh, vlog ko nito. Ayan o. Oh. Tinesting ko na kaagad.
Hindi siya makita. Parang against the light.
Malinaw. Diba, Kuya Alpha? Thank you, thank you ha, Kuya Alpha, sa iyong mga binigay na gadget. Uh, ang naalala ko pa, nung dati pinadala na ko ni Kuya Alpha, ay nakacharge yung cellphone na bigay sa akin ni Kuya Alpha noon. Tapos binigyan din niya ako relo, binigyan niya din ako ng uh, uh, tawag doon, yung, yung uh, Bluetooth na headset, na headset. Tapos ano, Ray-Ban para kay Joy.
Ray-Ban. Ah. Sa'yo din, isa.
Meron din ako nga salamin na nagagamit ko sa pagmamotor. Kaya thank you, thank you Kuya Alpha. Hulog ka ng langit sa amin. Hulog ka ng langit sa lahat ng ka-team Hep Hep Hooray mo. Ikaw ang tunay na bayani sa amin dahil wala kang pinipili, lahat tinutulungan mo, binibigyan mo ng laptop. <laughs> Thank you, thank you Kuya Alpha.